Isang mapagpalaya at malayang araw sa ating lahat, klase. Maligayang pagdating sa Baitang 8, Kasaysayan ng Asya at Daigdig. At sa araw na ito, ang ating pag-uusapan ay ang daigdig bilang tahanan ng tao, na kung saan ang pag-uusapan natin ay ang mga teorya at mga kontinente sa ating mundo. Pag-uusapan natin kung paano nga ba nabuo ang isang daigdig mula sa iba't ibang mga teorya at paano nagkaroon ng 7 kontinente sa buong mundo. Halika't alamin natin ang ating talakayan. Narito ang mga layunin na dapat nating matamo matapos ang ating talakayan. Ang una ay natutukoy ang kahulugan at saklaw ng heograpiya na may kinalaman sa buhay ng tao. Ang ikalawa ay naisa-isa ang katangiang pisikal ng mundo, higit lalo nating bibigyan ng pansin ang 7 kontinente sa daigdig. At ang panghuli ay nakabubuo ng isang poster na nagpapakita ng pagpapahalaga ng heograpiya bilang isang siyensya. Mahalaga na malaman natin ang heograpiya, at ang heograpiya o sa English ay tinatawag na geography, na mula sa salitang geo nang ibig sabihin ay lupa, at graphin nang ibig sabihin naman ay pagsusulat. Sa madaling salita, ang heograpiya ay ang pagsusulat ng katangiang pisikal ng mundo. Ngunit para sa mas malawak at malalim na kahulugan, ito ay ang pag-aaral ng pisikal na katangian ng mundo at interaksyon ng tao sa kanyang kapaligiran. Kung kaya't ang heograpiya ay may dalawang saklaw, maaring pisikal na heograpiya at pangtaong heograpiya. Sa katunayan, ang pag-aaral ng heograpiya ay sinimulan ni Eratosthenes na isang Griego, kung kaya't siya'y tinawag bilang ama ng heograpiya. Marami ang saklaw ng heograpiya, ngunit ang bibigyan muna natin ng diin ay patungkol sa pisikal na heograpiya. Ang unang bahagi nito ay ang mga anyong lupa at anyong tubig. Nariyan din ang mga likas na yaman, klima, at mga panahon. Nariyan din ang flora, plant life, at fauna, animal life. At nariyan din ang distribusyon at interaksyon ng tao sa kanyang kapaligiran, na kung saan ay bahagi rin ng heograpiyang pantao. Pag-aaralan natin ang pagbabago, pagdepende, at pagkakaroon ng mga pagbabago sa ating interaksyon sa ating kapaligiran. Ngunit simulan muna natin sa pagtalakay sa heograpiyang pisikal. At bahagi ng heograpiyang pisikal ay ang mga kontinente sa buong mundo. Sa katunayan, paano nga ba nabuo ang 7 kontinente? Naniniwala ang mga eksperto na nagkaroon ng tinatawag nating diastrophism, na kung saan ay nagkaroon ng paggalaw sa ibabaw ng lupa na naging dahilan ng pagkawala ng hugis at paghihiwalay ng mga masa ng lupa na naging dahilan ng pagkakabuo ng mga kontinente. Sa katunayan, nagkaroon ng uplift, subsidence, faulting, compression at folding. At dahil sa mga paggalaw na ito na tinatawag na diastrophism, ay nabuo ang maraming kontinente at nabuo ang 7 kontinente ng ating daigdig. At upang higit pang suportahan ang teoryang ito, ipinalabas ni Alexander von Humboldt na nagkaroon ng pagkakaugnayan ng mga kontinente sa Atlantic Ocean. Sinasabi na ito isang malaking tapak ng masa ng lupa na kung saan ay may kaugnayan sa Atlantic Ocean. Ngunit higit pa itong pinaunlad ng tinatawag nating pagkakaroon ng Continental Drifting Theory. Pinaliwanag ni Alfred Wegener na nagkaroon ng isang malaking masa ng lupa na tinatawag na Pangaea o Pangaea, na kung saan ay nagkaroon ng pagkakahiwa-hiwalay sa paglipas ng maraming panahon at dito nabuo ang 7 kontinente ng ating mundo. Dahil sa paggalaw ng mga lupain bunga ng diastrophism ay nagkaroon ng 7 kontinente. Nahati ang daigdig sa 7 kontinente at tinataya na ang Asia ang pinakamalaki at sinundan ng Afrika. Ang ikatlo at ikaapat ay para naman sa North America o Hilagang Amerika at Timog Amerika, na sinundan naman ito ng Antarctica. Ngunit ang Antarctica ay hindi tinitirahan ng mga tao sapagkat sa sobrang klima at sa mga hindi natin makakaroon ng mga likas na yaman na makakagamit sa ating pang-araw-araw na buhay. Ngunit ito'y tinitirhan ng ilang mga siyentipiko upang magsagawa ng mga eksperimento. Sinundan naman ito ng Europa at ang Oceania. Sa katunayan, ang Asia at Africa ay ang dalawang malaking kontinente sa buong mundo. Ngunit ang pinakamalaki ay ang Asia na nagkakaroon ng 44,614,000 kilometrong kwadradong sukat. At dito rin makikita ang pinakamataas na bundok na tinatawag na Mount Everest. Sa katunayan, ang Russia ay tunay na bahagi ng Asia. Ang Africa naman ay tinatawag bilang Dark Continent sapagkat hindi ito gaanong na-explore ng mga mananakop noong panahon ng Age of Exploration. Ngunit ang Africa ay ikalawa sa pinakamalaking kontinente na mayroong sukat na 30,365,000. Pinaniniwalaan na ang Africa ang pinagmulan ng sinaunang tao sa buong mundo. Ang Hilaga at Timog Amerika ay dalawang magkarugtong na mga kontinente. Ang Hilagang Amerika ay mayroong sukat na 24,230,000 At siya'y napapaligiran ng Atlantic at Pacific Ocean. Kinikilala na ang Hilagang Amerika ay ang tinatawag nila Christopher Columbus at Amerigo Vespucci na New World. Samantalang ang Timog Amerika naman ay ang tinatawag bilang malaking impluwensya ng mga Europa, sapagkat kilala ang Timog Amerika bilang Latin America dahil malaki ang impluwensya ng wikang Romanse sa kontinenteng ito. Tinataya na ang Timog Amerika ay may sukat na 17,814,000 kilometro kwadrado. Sa kabilang dako, dumako naman tayo sa Antarctica na kung saan ay tinatawag bilang White Continent sapagkat ito'y mayaman at pinalilibutan ng mga malalaking yelo. Ito ay may sukat na 14,200,000 kilometro kwadrado. Ang Antarctica rin ay ang lugar kung saan nagsasagawa ng mga eksperimento at mga pagtuklas ang ating mga siyentipiko upang higit na mapaunlad ang ating pamumuhay at ang mga teknolohiya na maaring gamitin upang mapabuti ang buhay ng mga tao. At ang ikalawa naman sa pinakamaliit na mga kontinente ay ang Europa at ang Oceania. Ang Europa ay tinatawag bilang Peninsulas of Peninsulas sapagkat matatagpuan dito ang mga mahabang hugis ng tangway o peninsula at ito'y may sukat na 10 million kilometro kwadrado. Samantalang ang Oceania ay mayroong 8,510,900 kilometro kwadrado at ito ang itinuturing bilang pinakamaliit na kontinente sa buong mundo. Kilala rin ang Oceania o Australia bilang Island World of the Pacific Ocean sapagkat dito makikita ang Polynesian, Melanesian at ang Micronesia. At dito nagtatapos ang ating talakayan, tunay na napakahalaga ng heograpiya sa ating buhay. Tulad nga ng sinabi ni Michael Palin, "Geography is the subject which holds the key to our future." Higit pa nating lalakbayin at tatahakin ang mundo ng heograpiya sa susunod na talakayan, sapagkat kapag alam natin ang heograpiya, higit itong makakatulong upang mabigyan natin ng magandang bukas ang mga susunod na henerasyon. At upang mapalawak ang inyong kaalaman, narito ang mga sanggunian na maaari ninyong gamitin upang higit na lumalim ang inyong kaalaman patungkol sa mga teorya at mga kontinente sa ating mundo. Hanggang dito na lamang, paalam!